Morning everyone! Nandito po tayo sa isang lugar. Dito sa Dait. Babalikan po natin si Lolo Juan. Si Lolo Juan ay matanda na. <laughs>
Bata pa ako, Ate Rhoda.
Kasama po natin si Juan T V Vlog.
Bata pa ako, Ate Rhoda.
<laughs> Ayan. Kung maalala niyo po si Lola Lolo Juan yung nag-iisa lang po sa buhay. Dito ba yon?
Opo.
Hindi, tara. Oh, diba? Natandaan ko naman yung daanan. Balikan po natin, kukumustahin po natin after ng malakas na ulan dito sa Dait. Kumustahin po natin yung kalagayan ni tatay dito. At ano na ba yung nangyari sa kanya? Ilang araw na rin po na ano tayo dito ay nabumisita. So bisitahin po uli natin. Uy, nandun yata si Lolo Juan, oh. Nakaupo.
Hindi.
Hindi ba siya yan?
Mga nagtatrabaho yan.
Hmm. Ganyan. Tama ba yung daan natin?
Tama, tama. Wala pa.
Daming binata ditong mga tambayers.
Yan yan.
Estudyante. Shout out.
What? What? Ano yun? May puro na kahoy. Grabe yung bahay niya, ano?
Hmm, ito yung bahay.
Puro puno, ano?
Sa, ah, dito yun.
Oo, puro puno. Ang dami kalamansi. Ang hinog na.
Nga, oh. Hindi nila kinukuha, oh.
Katuwa naman.
Ang dami po, oh.
Ang dami, ano? Hinog na sila.
Hindi nila maabot siguro. Ayan, ito na po yung baba, bahay.
Wak, wak, wak.
Oh.
May malaki isang bangko.
Sa ano si tatay? Hindi, yung bangko naman yan dati. Taga-riyan ka? Taga-riyan ka?
Opo. Lolo, one! One! One!
Two.
Lolo!
Wala yata po, ah.
Wala si Lolo.
Baka naggagala. Or baka nasa kwarto niya.
Pasok tayo. Wala man aso.
Papasok po kami.
Lolo?
Ay, may sili, oh.
Masidi. Lolo, Juan? Wake up! Lolo Juan? Lolo?
Sarado.
Lolo?
Sarado po, walang tao.
Lolo? Lolo? Lolo Juan? Lolo? Eh, sorry po.
Lalagot ka. Lo.
Sorry po, sorry.
Ay, ito si Lolo.
Ah, bigyan na bukas, Lolo.
La! Pumasok na po kami dito. Saan ka po galing?
Po.
Saan ka po galing?
Naghahanap po ng maiuulam.
Ay, may ulam.
Ah.
Biskuit lang.
Pero may sinaing ka po.
Ha?
May sinaing ka po.
Meron na po dyan.
Biskuit lang dala ko.
Oh.
Biskuit lang, pang merienda lang yan.
Ano pong ulam ang hinahanap mo?
Ha? Eh, wala man na. Naghahanap ako ng gulay, wala na.
May nabibilhan po ng lutong ulam dyan.
Diyan.
Wala na po.
Wala na daw, ubos na daw.
Ay.
Ay, ko hindi bali na. May sardinas naman.
Ah, yung sardinas po nung nakaraan.
Mga sardinas na lang.
Kumusta ka po?
Okay lang po.
Nakatulog ka naman po ng maayos.
Ay, Diyos ko, tinurluan na naman ako kagabi.
Ay, ay umulan pa po kagabi, ano?
Sayang po. Baluktot na naman ako.
Hmm. So ano po, kailan po yung ano natin? Magpalinis po tayo dito.
Ay, kung kun ma'am, kung mapapagawan sana ng kahit uh, yung matutulugan lang.
Ilan square meter po itong lupa na ito?
Po?
Ilan square meter?
Ay, three hundred po yata ito.
Ba, malaki.
Eh, ito po ba sa, sa, sa iyo mismo ito?
Sa magulang ko po.
Pero di mo binibenta kahit one hundred square meter?
Laki pala to.
Hindi niyo binibenta po.
Bawal po sa asosasyon.
three hundred square meter.
Ah, sa asosasyon bawal.
Oo, bigay to.
Mabigay.
Uh, human settlement.
Hmm, mm, settlement.
La, ano nga ang pangalan ng anak mo sa Bibiraw?
Maria Jaira Osea.
Yung asawa po niya?
Ah, uh, ito, Noriel. Ang apelyido nito. Ah, Romero.
Noriel Romero.
Oh, yun, Romero.
Mm-hmm.
Hmm. Hindi pa po siya pumunta dito.
Wala pa po. <laughs> Umpisa nung birthday, nung mag-birthday ako, iniintay ko yung, mag, yung apo ko.
Miss na miss mo na po. Gusto mo po ba pumunta tayo sa kanila ngayon?
Eh, hindi ko pa rin po kabisa, hindi ko pa rin po alam yung bahay talaga nila doon ay.
Hindi ka pa po nakarating doon?
Hindi, hindi pa. Naka, kuwan ako, naghatid lang ako doon sa bungad lang.
Saan po ba sila papasok pa?
Gawad Kalinga po mismo.
Saan po doon banda? Galing po kami doon ay.
Ah, pag ganun mo, may kalye ditong panunang kalye, may tindahan dito sa kanto. Yun yata papasok doon sa kabila.
Kaliwa.
Oh, oh, yung kaliwa, oh.
Di ba po? Ah, di ba po? Di, di, galing po tayo dito.
May daan pa rito eh.
Di, galing po tayo dito, dito. Gawad Kalinga.
Hmm.
Tapos may pakanan po.
Oo, tapos pagkanan may pasukan doon.
Pagkanan, pakaliwa.
Mm.
Doon po sila bandang dulo.
Siguro sa bandang dulo, hindi pa man ako nakarating doon ay.
Saan mo po sila inihatid?
Doon lang sa bungad.
Sa bungad lang po.
Oo.
Nag-tricycle po kayo.
Mm.
Mga ilang taon na po sila doon?
Ay, hindi ko lang po alam yung, pero yung Kanila, siguro mga baka kung mga magdadalawang taon nang magkasama yung dalawa.
Ah, matagal na rin. Romero po ang apelyido ng asawa niya.
Noriel, oo.
Noriel Romero.
Dito yata nagtatrabaho yun sa ano, Angel, yung air conditioning ba yun?
Mm.
Angel ba yun?
Kahit po yung manugang mo, hindi ka pa po dinalaw.
Hindi pa mo po kami nagkikita nun.
Hindi pa po kayo nakikita ng manugang mo?
Ay, hindi, nung, nung tatay niya saka magulang niya, hindi pa kami nagkikita nun. Si Noriel, nakapunta na dito.
Tay, matanong ko lang po ha, huwag po kayo magagalit. Bakit po ano, parang pinabayaan mo na yung bahay mo? Parang
Ma'am, financial problem, ma'am. Walang kapera-pera.
yung kahit po ano ba yung
Gusto ko man may gawin ako, hindi ako makagalaw kasi once na ginalaw ko yan, ma'am, babagsak ko kaya talagang mapalit ka lahat niyan ng pangitaas.
mabagsak.
Kaya nga sabi ko, kung may magagawa lang dito kahit maliit lang, kasi yan ay mag, maintay na lang yan ma'am ng kwan. Babagsak.
Parang hinihintay mo na lang bumagsak.
Makulap na talaga yan bago yan linisan na talagang kwan.
Hmm, kaya pala hindi ka rin makagalaw.
Hmm, financial problem, ganun.
Emotional problem din.
Tama na yun, ma'am.
Siyempre kasama yun tayo, ano, kapag kasi magulo ang isip, mahirap kumilos. Totoo, ano tay?
Nag-iisa ka pa.
Yun yung pinakamahirap talaga, yung emotional. Ano tay? Wala kang maisip gawin kapag magulo ang isip talaga.
Yun, binigay na lang sa akin yung kwan.
Ano po yan?
Sinusubukan kong i-charge.
Ilaw.
Oo. Kung magagamit pa, sabi niya, gamitin mo na kung pwede pa.
Hmm. Solar. Ah, ah, itinatag sa opo, opo.
Subukan mong i-charge, sabi.
Sige tay ha. Sana magtuloy-tuloy ang init para mapalinis natin tong ano mo.
Sabi,
Makapagpagawa tayo kahit maliit na kubo.
sabi ko nga, ma'am, kahit dito na lang, oh, liit lang.
Bakit yung anak mo tay ayaw mo na lang patirahin dito para may kasama ka?
Sinabihan ko na yun na
Para may maayos na bahay ba?
Hmm.
kahit gumawa sila dyan ng kwan, oh, sa may parteng likod na yan.
Kaya po malawak man tong lupain mo.
Hmm. Eh, financial problem din siguro, ma'am.
Hmm. Ano po yun, nakikitira sila sa manugang?
Magulang.
Mahirap din baga po yung nakikitira.
Opo.
May bigas ka pa naman tay.
Ano pa, ma'am?
Mm-mm. Sige, at uh, susubukan nating hanapin yung anak mo para makausap namin ano.
Opo.
Punta namin doon tatlo.
Romero ang apelyido nung ano.
Opo.
Yan, bigyan muna kitang pambili mo ng ulam. Mabili ka na lang ng lutong ulam, tay.
Hmm, pwede. Ah, lakad-lakad.
Na nakakapagsaing ka na.
Ha?
Nagsaing ka.
Hindi pa ma'am, nag binigyan lang ako.
Bakit di ka tayo? Magluto ka, tay. Magsaing ka.
Hindi ma'am kasi wala na akong pugon.
Magawa ka ng ano, pwede ka magawa dyan ng lutuan para matipid.
Meron. Meron man akong meron man akong tangki, wala namang regulator hose.
Para matipid baga, tay. Luto ka ng pagkain mo. Sinaing, para ulam na lang ang bibilhin mo. Hmm, ano, tay?
Hmm.
Tsaka ano, tuloy-tuloy lang tayo sa buhay.
Yung pinsan ko nga na nag nagpunta rito, sabi niya, sama ka na lang sa akin, matinda tayong gulay.
Huwag mawala ng pag-asa. Hmm.
Kaya lang hanap, hanap mo ako ng matitirhan ng yung parang pinaka-base natin dito sa Daet kasi Panganiban pantakbo niya eh.
Opo.
Eh sabi ko, sabi ko, ba't mahanap pa? Eh sabi ko, pwede naman dito tayo magawa kako ng kuan. Sabi niya, subukan na niya, subukan ko pag may pera.
Mm, nga tay, para may hanap buhay din.
Hmm, kasi sana kung mapapagawan, sama na ako sa kanya paglako ng gulay.
Na, maglalako po.
Hmm. Di hindi na ako aasa pa na yung, kasi ang hirap, yung pang araw-araw, ha?
Sa ngayon, tay, ano yung ikinakabuhay mo? Ano yung pang, sa, sa ngayon, ano yung mga, ano yung mga ikinakabuhay mo? Yung, opo.
Source of income? Wala. Walang wala po talaga.
Paano ka po talaga nakakakain bago pa namin ikaw matagpuan?
Nakakain po ako na, napunta dyan sa mga kaibigan, doon kay pare. Uh, pare, may kape ka dyan. May kape ka dyan.
Bigay-bigay lang.
Mm.
Sige tay, sana ano tayo ano, ma- magtulungan tayo pagsikapan mong mabago yung buhay. Malakas ka pa tay, di ba?
Ay, nag, naglalakas-lakasan lang ma'am dahil doon sa apo.
Kayang-kaya mo pang maging eighty years old. Kaya mo yan tay, kaya mo yan. Para sa apo mo, di ba?
Mm.
Kaya mo pang mabuhay ng hanggang eighty years old.
Sana ma'am.
Opo, kaya yan tay. Manifesting.
Yeah.
Hmm. So, ayan, pagtutulungan natin uh, makapagpagawa dito kahit maliit na kubo para.
Kahit maliit lang dyan ma'am, ganyan lang.
Hmm. Kaya mo rin magpanday-panday kahit konti-konti.
Yung kung kung halimbawa yung tricycle niyang ibinabiyahing kuan kargahan, di pwedeng ipasok niya na dito. Di diyan kaming dalawa.
Mm-hmm. Ayan, may plano po si tatay.
Kasi wala, wala siyang base ay wala siyang mm,
Mapag-iwanan mga gulay. Kung sakali tay, saan kayo magtitinda sa?
Panganiban, Paracale.
Hmm.
Tapos balik dito, kuha dyan sa Bagsakan, Labo.
Ah, oo. May, may tricycle naman yung pinsan mo.
Hmm, may tricycle po.
Sige tay.
Kasi mahirap, mahirap iasa yung araw-araw na.
Sige tay. O, ta- totoo yan tay.
Pero kung nandyan siya, malilibre na ako sa kain, masusuportahan niya pa ako.
Tsaka makakatulong ka rin sa kanya.
Hmm.
Tulong-tulong kayo, ano po?
Hmm.
Paano di pag ako nagawa ng bahay dito?
Po?
Pag ako nagawa ng bahay, makakatulong din ako sa'yo.
Mm.
<laughs> Po. Kahit maliit lang dito.
Tay, tay, pwede mo ba kaming patirikin dyan ng bahay? Wala din kaming bahay.
Ay, Diyos ko naman, ma'am.
Ha?
Hindi naman ako maniniwala niyan, ma'am.
Wala kaming bahay, tay. Nangungupahan lang kami. Magawa, mag, magrenta kami dyan sa lupa mo. Pwede, tay?
<laughs>
Mapatawa si tatay eh. <laughs>
Wala pa nga tatay.
Yun yung para sa anak eh. Yung
Hmm.
Para sa anak mo.
para dun sa kwan. I-reserve ko na yan para sa kanila.
Ah, sir.
Dahil ako, malapit na rin ako eh.
Hindi, tay. Tatagal ka pa mga eighty years old.
Ilan taon na ba kayo, tatay?
Ay sana. Po, sixty-five po nung, nung November twenty-four.
Ilan taon na po kayo? Ha? Tagal pa? Bata pa.
Hmm, tay, bili ka ng ulam doon. Kahit ano, lutong ulam. May lutong ulam doon.
Um,
Yan. Tapos magsaing ka, tay. May kaldero ka pa dyan. Gawa ka lang ng maliit na ano.
wala na po akong <laughs> kaldero, wala nang kawali, wala nang kaserola.
O maki... Tay, ang maganda nito, tay.
<laughs>
Yung bigas mo, dalhin mo doon sa kumpare mo. Tapos, pagpasabay ka na lang pag magsaing sila.
Pwede naman.
Yan po.
Kung papayag sila.
Payag po yan. Mabait man po yata yung mga kapitbahay mo dito.
Mabait man po.
Payag po yan. Para at least yung kanin mo hindi tipid ba. Makakakain ka ng marami. Hmm. Ano lang yun, tay? Para-paraan lang ba? Para-paraan. Para maano, mabusog kang... Kasi mahirap yung bili-bili ay. Maano ba?
Minsan bitin.
Opo, bitin. Totoo yan, bitin. Mas maganda talaga yung magluluto ka kahit kanin lang. Sige tay, ma- ano muna kami ha. Babalik uli kami. Babalik-balikan ka namin. And ayun. Paplanuhin natin yan, tay.
Kahit dito lang, maliit lang.
Opo. Sige po.
May magarayan lang tapos matulugan kami dalawa.
Hmm.
Di. Pagka, kwan, kuha ng gulay, balik dito sa garahe, pag madaling araw, larga.
Pwede ka na rin tayo maglinis-linis dyan pag uminit. Linis-linisan mo to tayo. Pwede na diyang siga-sigaan.
Bawal pong magsunog daw eh.
Ay, bawal magsunog.
Ha? Ano sabi?
Yun po. Sabi sa barangay,
Paano po maano yung mga ano?
Ay, ano yan? Isasako ang mga barang ang...
baba sa sako, itatapon.
Paano paano po itong mga sukal-sukal?
Sa sako, itatapon.
Ay, so kailangan natin ng maraming sako nito.
Hindi, pagka ano po, tay, pag kunyari po lilinisan dito, nandito po kami. Magpapaalam kami sa barangay mismo. Na kung pipili na yung mga sukal, sunugin po para, para din po yung mga puno po, mawala din yung mga insect. Kasi yun po yung purpose din yan eh.
Hmm.
Kung sunugin,
Mm-hmm.
Kasi minsan, nagagalit po ang kapitbahay minsan, pagka, kwan.
yung mga insect po.
Huwag lang yung matagal, oh.
Magpapaalam po tayo.
Huwag lang matagal na sunog. Tayo, ano mga puno yan? Ano yan?
Lansones po yan.
Ay, lansones pala yan.
Yun po. Kakao.
Oh, may kakao pa sita. Ay, may bunga, oh.
Yun po, sa baba.
Oo nga, oh. May bunga. Kakao.
Hmm. Hindi na kami magtatagal, tay, ha.
Hmm po.
Mag-ingat ka dito, tay. At uh, tuloy lang ang buhay para sa apo.
Hmm po.
Ilang taon na ba yung apo mo?
Two years, ma, mahigit pa lang one.
Oh. Pag eighty-five years old ka na, madalaga na yung apo mo na yun. Makakapag-bonding pa kayo ng matagal. Ano, tay?
Kaya nga sabi.
Huwag mawawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang ang buhay.
Opo.
Sige po, tay. Nauna na po muna kami.
Hmm po.
Bye-bye po.
Salamat po sa pagdalaw.
Ayan. Salamat din po. Pasensya na tayo sa ano, tulong uli na naiabot namin.
Nagbablog ako pero.
Thank you po.